Pag may nabangga ka, yung nabangga mo, insured yon.
Hi, hello, hello, hi. So welcome back again sa aking mini vlog. So for today's video nga, ayan, umuwi ako ng Batangas and then niyaya ko ng mga friends ko na magkita-kita kami kasi nga medyo matagal na din kasi kami talagang hindi nagkita. Halos lahat kasi kami may mga work na and then yung iba busy din sa mga school. Medyo gabi na nga din kami bago kami nag-start ng aming Ginoma session. Di pa nga kami nakakakalahati ng aming iniinom ay tignan nyo naman ang mga ginagawa ng mga are, Diyos ka pa.
Pangit?
Na namin mag-inom ay ayan yung isa naming kaibigan nagpo-promote na ng insurance sa amin. Naman nakikipanggilgilan eh magkuha na daw kami ng insurance sa kanya and ina-explain niya talaga sa amin lahat-lahat ng mga inclusion ng insurance ng sa work niya. Habang ito si ate mo girl sa Gedli, sumasabay lang sa pagkanta sa kanila habang pinapanood sila. Ito nga yung na-miss ko sa bonding namin eh, yung parang jamming talaga kami sa pagkanta, tapos agawan kami ng mic and kagulo na ang at everyone kung kanino mapupunta yung mic baga, sayawan dito, sayawan doon. Guys, pero nakakatuwa talaga kasi kahit may mga work na kami at busy, humahanap pa din kami ng time para ma-meet namin yung isa't isa. Diyos ko, feel na feel ko na nga ang pagkanta. Ito namang si Maben, inagaw naman sa akin yung camera at bibidyohan daw ako tapos sa kanya naman pala itatapat. Ay, nako ka. Seryoso nga kami sa pagkanta, bagos ganito. So, ayan, di na ako masyado magsasalita. Panoorin niyo na lang kami.
Every time you have a problem, I will be here.
Pabukas po ng mga flashlight dyan po dyan sa ano.
Ayan lang guys. Thank you for watching!